Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel, I'm ANDYS Vlog. Ito, talagang uh, ay ang ugali nitong uh, Senior Agila na ito ay uh, uh, buti pang hayop. Hmm. Hindi ko na ihalin tulad sa hayop ang uh, ugali nitong uh, Senior Agila na ito. Dahil uh, ang hayop po ay uh, mayroong uh, magandang ugali. Nasabi ko po yan datapwat mga wala ng buhay, ha, bangkay, ay uh, basta na lang ho tinatapon, diyan ho sa damuhan. Ah, yung tinatawag po nila nga libingan. Mga kaibigan, anak ng katakot-takot ito. Laman ng video na yan ang ating tatalakayin, at kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo ho. Ako'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan. Heto na! Samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Inilantad ng dating miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na di nila dinala sa ospital ang kanyang sanggol dahil sa paniniwalang maisasalba ng umano'y sugo na si Senyor Agila.
Pero hindi raw umubra ang kapangyarihan ng tinuturing na senyor at diniretso na lang ang bata sa Malamas Grave na libingan sa Sitio Kapihan. Magbabalita si Gio Robles.
Biyernes ng umaga nang balikan ni Bong sa Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte ang puntod ng kanyang anak.
Mao ning tatay.
Dalawang araw kasi matapos itong ipanganak noong twenty twenty ay nasawi ang sanggol. Kwento ni Bong sa News five, balak niyang isugod sa pagamutan ng sanggol pero pinigilan siya ng kanyang misis.
Yung anak natin, ano, gusto mo bang ibaba natin para maayos ang kalagayan niya? Sabi niya, nandito naman yung Panginoon natin na si Jerens. O, kaya manalig lang daw ako.
Higit isang taon na mula nang tumiwalag si Bong sa S B S I, kaya ito ang unang beses na makabalik siya sa Sitio Kapihan. Nanumbalik ang sakit dahil bukod sa ikinasal sa iba ni Senyor Agila ang naiwang misis sa Socorro, hindi pa siya sigurado kung puntod ng anak ang kanyang dinalaw at nilinis. Nagsisisi siya na hindi nabigyan ng disenteng libing ang anak na parang tinapon lang daw sa isang mass grave.
No, nilibing namin sa parang taniman lang ng kamuting kahoy. Maraming damo. Kasi bawal, bawal maglinis doon.
Kalunos-lunos ang sitwasyon ng mga bangkay sa mass grave dahil karamihan sa mga inilibing, mga sanggol.
Hindi mo alam yung nilibingan ng anak mo, nandun pala yung isang bata doon sa ilalim. Kaya parang patong-patong na lang, hindi mo alam kung may sa baba na nandun pala yung isang bata na nilibing doon.
Isa ang salaysay ni Bong sa mga bagong hinaing na idinulog sa Task Force Kapihan. Tugma raw ang kwento ng ibang dating miyembro ng S B S I na namatayan ng bata o kaanak sa Sitio Kapihan.
Kasi ang sa kanila kasi wala nang, parang wala nang kwenta yung patay kasi ang orientation kasi nila sigurado na sa langit. Hindi ka panipaniwala na mga isinasalaysay nila yung mass grave na binabalot daw lang daw ng, ng lampin yung kanyang anak, kanyang anak at saka inihagis doon sa mass grave. At umiyak siya nung nakita na pagulong-gulong na yung anak niya doon sa talahiban.
Bawal magtayo ng sementeryo sa Sitio Kapihan kahit na pag-aari ng gobyerno ang lupa. Dahilan para na kompromiso maging ang kalusugan ng mga miyembro. Wala pang tugon dito ang
Okay, alright. Uh, heto, mm, nandito na naman po tayo, mm, mga kaibigan. Uh, live na live na naman tayo. Ha? At uh, matindi. Mm, hindi ko alam kung uh, saan ko ihahalin tulad ito. Na ika nga po iyang ugali. Ha? Hindi ko pwedeng ihahalin tulad na tawaging hayop. Kasi <laughs> ang hayop naman ay uh, nagliligtas ho ng buhay. Katulad itong uh, mga canine dog, ah, hayop yan. Subalit ito ay uh, hindi ho ito nagliligtas ng buhay. Eh. Itong uh, Senior Agila na ito. Ah, bagkus ay kumikitil ho ng buhay. Kaya tayo ko pong <laughs> ihalin tulad siya ang ugali sa isang hayop, mga kaibigan. Ano kaya nga magandang ihalin tulad dito? Ah, ah mahal kong netizen. Ah, saan pwedeng uh, eh, halin tulad ang kanyang ugali? <laughs> Kasi hindi pwede sa hayop eh. Ang hayop po nagliligtas. Ah, kinay, nagliligtas yan, nakakatulong. Ah, kaya hindi ko pwedeng ihalin tulad sa hayop ang ugali nito. Hindi ko alam kung uh, saan ito pwedeng ihalin tulad ang uh, ugali nitong hinayupak na leader ng kultong na ito. Okay, bueno, shoutout muna at maraming salamat bago tayo magpatuloy dito sa one P H. Ipahintulot to ang paggamit ng inyong kaunting uh, video clips, ha? Maraming salamat po muli. Hmm? Eto at uh, <laughs> napakaliwanag diyan no sa rolling ng uh, video.
At uh, isang ama na nagdurugo ang puso. Relate na relate ako dito eh. Kasi alam po natin tayo isang ama din, gaano po kasakit ang ika nga po'y uh, nangyayari. At uh, siyempre po lahat ng uh, kapakanan, kagandahan ng iyong anak ay iyong pinapangarap. Datapuat kaya't nasabi, nasabi ko yan. Dat dito sa puntong ito, sa pinakita nga video natin, ay isang ama talaga nagdurugo ang puso. Dubling sakit, triple na sakit, mga kaibigan. <laughs> Unang-una, ah, ito dapat ang kanyang anak ah, ay uh, maliligtas pa kung uh, hindi sila sumapi dito sa kultong ito. Kaya ganun na lang ang sakit at pagsisisi. Bakit ko nasabing maliligtas ho? Sapagkat uh, nag-usap sila na dapat ito ay ibaba, dalhin sa isang uh, ospital at nasa ganun na uh, lapatan ng kaukulang lunas, hindi ho nagawa yan dahil sa paniniwala nila na itong lalong-lalo na ang kanyang asawa sa matinding paniniwala na panluloko nito nga ni Senyor Agila ay hindi po nadala sa ospital sapagkat kayang-kaya daw pagalingin nitong hinayupak ah, na ika nga po'y puro kalukuhan ang ginagawa sa kapwa pangabuso na si Senyor Agila, at ang binagsakan po ng kanyang anak ay binawian ho ng buhay. Dapat dito ay uh, ang iturong mastermind sa pagbawi ng buhay sa kanyang anak ay itong si Senyor Agila, sapagkat siya ang dahilan ho kung bakit binawian ng buhay, mga kaibigan. Ha? Ay uh, gagamutin ay anong alam nito sa paggamot? Ah, nag-aalam-alaman itong Senyor Agila na ito ay wala namang ika nga po iya kaalaman sa paggamot siyang manluloko. Ah. Pangalawa, mga kaibigan, ang sakit pa na nararamdaman nito kanyang ama. Sinalaysay na pinagulong na lang sa isang damuhan, walang uh, disinting, ika nga po'y libing, mga kaibigan, dahil ang sinusunod po nila ay itong paniniwala nitong doktrina ni Senyor Agila. Ha? Mantakin mo ang iyong anak. Ah, basta na lang nandiyan sa isang damuhan.
Mga kaibigan. Paslat, pasabi nga nito, parang tinapon lang sa isang damuhan na gumugulong. Mga kaibigan, ganyan ba? Ganyan ba ang isang uh, leader ng kulto na ika nga po'y maganda ang layunin? Ha? May sarili itong uh, sementeryo, may sariling batas, may sariling pag-ugali na sanhian ng uh, ika nga po'y ang layunin ay pangabuso. Matindi, di ba? <laughs> Nilibing basta tinapon sa damuhan at ngayon mas matindi pa. Hindi alam nitong tatay na ito na kung yung kanyang pinaglibingan dito sa kanyang anak ay uh, kung mayroon pa na ika nga po'y uh, napatungan na ibang nakalibing, mga kaibigan, ha? Ganyang katindi ho kasakit ang nararamdaman nitong isang uh, ama na ito. Um. Ito pa ang matindi, dobleng sakit ang nararamdaman na naman. Hmm. Bumaba siya sa kapihan. Hmm. Iniwan ng kanyang asawa diyan ho sa kapihan sapagkat uh, <laughs> nandun ho ang loyalty niya kay Senyor Agila. Bumaba itong uh, tatay at pagkababa niya ay pinakasal sa iba nitong hinayupak na gagong ito si Senyor Agila sa ibang lalaki. Ganun pa rin kasakit. Mas matinding sakit pa rin ang nararamdaman nitong tatay na ito. Ah, na ngayon diyan po in-interview ng isang reporter. Ah, winasak mo ang tahanan, Senyor Agila nila, ang binubuo na ika nga po kahit sa hirap at ginhawa ay magsasama sila, ay ikaw ang muwasak, Senyor Agila. Pangalawa, kinitil mo ang buhay nitong kanyang anak. Dapat ikaw ay ika nga po'y singilin sa pagkitil ng buhay nitong kanyang anak dahil pinigilan mo na dalhin sa ospital itong kanyang anak, sanhi po ng bawian ng buhay, mga kaibigan. Napakadami pong sakit na nararamdaman nitong isang ama na ito. At pasalamat po tayo, nabubuhay pa rin siya na ika nga po'y nakatindig sa sarili niyang paa, na pinaninindigan niya, na nagsisisi siya, na ika nga po'y pagsali dito ho sa leader ng kulto, mga kaibigan. Ha? Tayo po ay nakikiramay sa sinapit ng kanyang uh, mahal na anak sa pagbawi ng buhay. Kung ano man ang ika nga po'y uh, kinatatayuan mo ngayon, nakikiramay po ako. Ah, hindi ko na babanggitin ang iyong pangalan bilang respeto naman. But wag po ikaw mawala ng pag-asa. Hindi isang araw. At uh, ipagdasal po natin ang iyong uh, ika nga po'y minimithi na makulong Itong yung dating uh, boss na si Senyor Agila na ngayon alam ko sinusuka mo ang kanyang pagkatao. Okay, alright. Uh, sana ho nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. At ayan nga ho, masakit sa isang ama ang nangyari na yan. So, <laughs> kaya uh, deserve ho. Deserve nitong uh, ni Senyor Agila na kung ngayon po ay nakakulong diyan siya, diyan ho sa Senado, ay uh, sana ho makita po natin ito after po ng lahat, after ng hearing, ay magkaroon po ng good recommendation na ayon po dito sa kanyang ika nga po'y mga nagawa na kasalanan ay pagdusahan niya sa nararapat na i-file na kaso, mga kaibigan. Sapagkat kung itutusin ho, binalikan ko ho ang mga da- pinagdaanan nito si Senyor Agila. Matindi ang mga kaharap, matindi ang pananalita, may mga kaharap na mga probin na mga pulis na matataas na opisyal, matataas na tao, ang gandling mananalita, mga kaibigan. Ang pinag-aano ko doon eh, yung bang uh, maamon tupa ang nangyayari sa kanyang mukha pagkaharap. Ah, pagkaharap nino man lalapit, subalit iba ho ang nilalaman ng kanyang budhi, madumi, mga kaibigan. Kita ho nyo dyan sa Senado, nagpapaawa, paawa effect. Ah, samantalang doon sa Kapihan, iimbitahan niya ang kanyang mga membro, pagsisisigaw, sisigaw, sisigaw ng ganito, ipaglaban siya, ipaglaban. Ang tapang ng mukha, ang tapang ng apog niya diyan ho sa Kapihan, pati sa Senado ho. Tingnan niyo ho, nagpapaawa. At ni isa, walang inamin, mga kaibigan. That's why, kahit hindi niya aminin, ay alam ko po, shoot po ito sa balde para maghimas na rehas na bakal. Okay! At uh, alam ko ho, nakuha niyo ang gusto kong ipunto dito. Pasensya na ho sa aking uh, audio. Medyo dinadandaan ko at masakit ang aking lalamunan. Alam niyo ho, ay uh, marami tayong pinagkakabalahan sa pamamagitan po natin ng audio. Kaya uh, minsan humaharap ako sa inyo ay namamalat ho. Pasensya na. At uh, bago tayo mag-shoutout, padaanan natin ito ng kaunti. At hindi ko na rin ito napapadaanan. Lagi ko itong uh, gustong talakayin. Ay wala na po tayong oras tungkol dito sa pinag-aawayan. Hmm. Ay ang kakapal naman ng mukha na ito mga ito.
Ah, na nag-aaway diyan ho sa pera, mga kaibigan, na tinatawag na confidential fund. Ah, mayroon na ho nagsalita dito na itong uh, dating presidente Rodrigo Duterte na pinagtanggol ang kanyang anak ni si Sara Duterte, ang ating vice president, at tinitira naman itong ating Speaker of the House. At siyempre, kung sino man ang ika nga po'y sangkot dito ay tinitira nitong mga ika nga po'y ah, nagtatanggol dito ho kay uh, Sara Duterte, ang ating presidente. Mga yan, ang, ang kakapalang mukha naman ito, <laughs> mga hugas kamay. Akala mo ho ah, kaya sila ay uh, alilinis ng pagkatao. Dumako po muna na tayo dito sa tinatawag na confidential fund na pinag-ugatan. Ay isa po ang punot dulo dito eh. Ah, ako ho ay uh, ito ay uh, hindi po, katulad nga po ng sinasabi ko, mga kaibigan, hindi porke ho na ika nga'y binoto kita, hindi porke ho kakilala kita, hindi porke ho iniidolo kita bilang isang president, vice president, o sa madaling salita, hindi porke kakampi kita ay hindi na po kita papalakpakan. That's why sa punto pong ito, sino ba naman ang mag, uh, magtitiwala pa magbigay sa iyo ng confidential fund? Ah, ay kung uh, mismong resibo ay hindi mo maipakita kung saan mo ginastos, sino pa magtitiwala sa iyo? Ah, ikaw na nakaupo diyan sa pagiging vice presidente na bigyan ka muli ng confidential fund na daang milyon na yan po ay ikangay buwis ng taong bayan na binibigay sa iyo. Ay hindi po natin alam kung saan napupunta. Ay uh, ka, dalin-dali naman ho eh. Kung talagang ginastos ito kung saan pa man, walang problema. Ang importante, usapan ho dito ay resibo. Ay hindi mo maibigay eh. Mga kaibigan, o sasabihin nyo, kalakaran na yan eh. Iba noon at saka ngayon, mga kaibigan. Ah, wag mo sabihin na kalakaran na yon. Ang importante ho dito, kung talagang malinis ka, resibo. Okay, iwanan muna natin, mabilisan lang talakayin to eh. Ngayon, pumuputak ang kanyang ama. Idolo ko rin ito eh. Ah, ang dating presidente. Hmm? Idolo ko rin, idolo ko rin ho ito. Kaya lang nga, hindi porke idolo ko ho, hindi ko papalakpakan. Nagpuputak ang kanyang ama, pinagtatanggol siya. Itong kanyang ika nga po iya anak. Ha, ngayon sa kanyang pagtatanggol, ang binabangga naman ay ang, ang Kongreso. Itong mga namamahala dyan sa Kongreso na kung bakit hindi daw i-audit itong Kongreso, mga kaibigan. Ay, uh, talagang uh, ito matatalino ito, eh. Naging presidente pa eh, di ba? Ay ngayon niya lang sasabihin na bakit hindi i-audit itong Kongreso. Ah, nasaan ka nung nanunungkulan ka ng anim na taon?
Dating Presidente Rodrigo Duterte, bakit hindi mo nagawa na ipa-audit ang Kongreso noon sa anim na taon mong iyong panunungkulan? Nagtatanong lang po ako. Bakit ngayon mo lang gagawin? Dahil ba ikaw ay uh, ibig sabihin, pinagtatanggol mo yung anak dahil hindi binigyan ng confidential fund, bilang ganti mo yan ay ipa-audit mo ang Kongreso. Ay wala akong problema kung ipa-audit mo yan eh. Dapat fair naman, obvious na obvious ngayon na meron kang kinikilingan. Hindi ho. Sa ika nga'y malinis na paraan kaya mo pinapa-audit yan. Pinapa-audit mo ho yung Kongreso dahil bilang ganti dito sa iyong anak na ika nga'y pumapanig ka dahil hindi binigyan ng confidential fund. Yan ang iyong ganti i-audit. Ha? Dapat ginawa mo yan, hindi tayo tutol kung ipa-audit yan. Dapat noon pa na nakatayo ka, namumuno bilang presidente ng Pilipinas, ginawa mo po yan. Kagalang-galang dating Presidente Rodrigo Duterte. Okay, wag na po natin habaan ito. Pinadaanan ko lang mga kaibigan dahil uh, para naman mabigyan natin ng kaunting uh, pagtatalakay kasi wala na po tayong oras. Maraming salamat. Sa susunod nating vlog ay uh, saka na po ang ating shoutout. Hmm? Saka na at uh, kukulangin tayo sa oras eh. Diyan po sa comment section mga kaibigan, pwede ho kayo magbigay ng public opinion. Eh, at huwag po natin kalimutan, isang like po sa video na ito ay napaka-importanteng mahalaga. Maraming salamat po ha. Huwag po tayong bibitaw sa mga ating pagtatalakay. Abangan po ang maiinit pa na ating public opinion sa susunod nating mga vlog. Maraming salamat. Pagpalain po tayo lahat. Palakpakan.